Yung kasama ko. Ayan. Sige, go na. Kainan na. Hey guys! What's up? Nandito nga po pala tayo ngayon sa Bayan ng Biñan kung saan anong oras na kaya? Time check, it's one twelve in the morning. Ayan guys, kakasara lang po namin ng aming sari-sari store at uh, nagyayaan po kami or nagkayaan po kami ng aking hubby na kumain muna bago matulog kasi nga nagugutom kami. At ayan, buti na lang at may naabutan pa kami. Paubos na talaga yan. <laughs> Nako naman yan. At ayan na guys, ready na ang food natin. Tara na, lantakan na natin yan. Napakasarap niyan guys. Sotanghon ni Ngani. Ayan. Tara, lantak-lantakan na natin yan with egg and with chicken yarn. Gutom na. Mm. Sarap.